Papakita ko naman sa inyo ngayon kung paano ako nagpapalit ng bagong motor ng electric fan na ang gagamiting motor ay yung motor assembly. Yan, buo na siya. Nabibili natin sa online. Mas mura kasi siya kaysa papagawa ninyo. Pag nagpagawa kasi kayo, singil lang kayo dito ng 400, samantalang ito ay mga 200 plus lang. So, ganun lang. Ano. Ito pag nagpalit kayo, papalit kayo 400. Kaya papakita ko sa inyo kung paano magpalit, kung paano ko magpalit. Sira na kasi ito, papalitan ko ng bago, install ko ng bago. Kasi ganito, <clears throat> bago tayo magsimula, ano, paki-share ng video ko na ito. Yun ang pinakamahalaga, paki-share at paki-follow. Pag sinare nyo at pinalo nyo ito, eh, papalo ko rin kayo. Okay, so ganito ang gagawin natin dahil sira na yung motor nito. Ang gagawin natin dito ay <clears throat> kakalasin natin itong motor. Una, itong nakakabit dito sa gearbox. Ayan. Panoorin nyo lang mabuti. Step by step ito. Halos walang cut. Tapos, meron itong screw dito. So, nakalas ko na yung screw para mahugot nyo. Pag nahugot nyo siya, may wire dyan nakakabit. Ang gawin natin dyan ay putulin na natin dito. Okay, sige, putulin muna natin dito para makita nyo. Okay, ito yung sira, oh. Kita man ninyo. Ito yung papalit natin. Ngayon, may wire yan dito. Okay, yan. Sa ilalim. So ito, papakita ko na rin sa inyo kung paano magpalit ng switch kasi sira na rin ang switch nito. Okay. Ganon din switch ang papalit natin. May nabibili naman sa mga shop, sa bayan ninyo o sa online. Kahit itong bibili nyo kung paano yung switch, ganon din yung bibili nyo. So ngayon palitan natin. So gusto ko ipakita sa inyo, halos wala siyang cut. Para talagang step by step na panood niyo. Hindi na natin gagamitin to. Pati itong power cord niya kasi ang pangit na. Pero kung okay pa naman yung power cord nyo, ay di gamitin din nyo ulit. Gamitin pa rin nyo ito, yung power cord nyo. Pero ito kasi, papakita ko sa inyo ano, eh ano na siya. Ayan oh, dugtong-dugtong na yung napagawa sa atin. Kaya papalitan ko na rin. So mahugot na natin yan ng buo. Yan, okay. So ito na siya.
<clears throat> Ang gagawin natin ay ilagay natin itong switch na bago. So, dapat hindi baliktad ang gawa nyo, ano? Hindi ito, itong mga terminal dapat nandun sa likod. Huwag baliktad. Okay, dapat nasa likod. Okay, tingnan natin. <clears throat> Okay, pasok natin. So, yan. Lagyan natin yung screw niya. So, makikita din ninyo dito yung paano magpalit ng switch na sira, kung sira ang switch nyo. Kaya hindi lang pag-install ng motor na ready na siya, eh, papakita ko rin sa inyo yung wiring. Okay, pag-wiring. Okay. Ayan. Kinakabit natin yung switch na pinalitan natin. Okay. So, dapat pag pinitit nyo, maluwag, hindi sumasabit. Ayan. So, ang sunod ay kabit na natin yung motor niya. Ito to. Install na natin. So, ang gagawin natin, papasok lang natin ito. Ayan. Tapos, lagyan natin ng lock dito para hindi lock natin. Screw niya kasi may stopper para hindi mahugot yung nilagay natin na ano. Ayan, oh. Okay, tapos na. Then, lagay natin to. Yung kinalas natin kanina. Okay. Ito yung gearbox. Yan yung sinasabi kong gearbox na para mag-swing siya. Para pag hindi nagsiswing, ang electric fan nyo, ito ang sira. Papalitan nyo. Okay, yan. So, ngayon, gagawin na ito yung wire na ano natin sa ilalim. Papasukin natin sa ilalim. Okay. So, medyo ano lang pagpapasok nito. Kasi maliit yung butas niya. Pasok natin sa ilalim. Yan. Yun. Then, dun pa sa ilalim. Yan. Pasok natin. Silipin natin. Ayun. So, pumasok na siya.
Oh, dito na lang mapapanood yan step by step. Halos walang cut. Para, ay, ito na. So ngayon, <clears throat> concentrate tayo sa pag-wiring. <clears throat> Dito. Ayusin natin para makita nyo na maayos. Ayan. So ito ang pinaka-crucial dito. Dapat tama ang inyong wiring. Kita ko sa inyo. Okay, so ayusin natin itong ano, nahugot yung ano niya. Okay, so mamaya na natin lagyan ng ano yan, screw niya. Pakita ko muna sa inyong wiring. So ito, yung 1, 2, 3 muna yung ating, yung speed niya na 1, 2, 3 muna ang ating ikakabit. Ayan. Tingnan ninyo, pwede nyong videoan o picturean para hindi kayo maligaw. Okay. So, yung ano, neutral na switch, yung katabi niyon ay 1. Yun, no? Ito. Katabi niya ay 1. Okay. Ang 1 dito ay itong kulay blue. Ayan, kulay blue siya. Ayan, lalagay natin kulay blue. Subukan natin na subukan natin na kaya ako nakakuha ng ano. Okay, kumuha lang ako ng panghinang natin, saka yung paste. So, saka itong ating panghinang. Okay. So, ngayon, yung kulay blue, dito natin ilagay sa katabi ng neutral na switch, yung nag-neutral na switch. So, try natin. Pero kung wala kayong ano, wala kayong panghinang, okay lang naman yan na dugtong na lang ninyo. O ano na lang kayo ng wire. <clears throat> Tingnan natin kung dumikit siya. Yan, dumikit na siya. Okay. Tapos, ang sunod na ididikit natin ay yung puti. Okay, yung puti ay dito sa 2. Okay, katabi ng 1 at saka 3. So, hindi kayo maliligaw. Sundan lang ninyo to. Okay. Ayan, oops, hindi nag ano, hinang, ayos, ayusin natin.
Kaya natin tumigas. Ayusin natin yung dikit niya. Dagdagan natin ng ano, hinang niya. Pwede naman kung wala nga kayong ano, panghinang, pwede naman ano na yan. Ano ninyo? Pilipitin ninyo. Yan. Okay. Itong isa, yung red, yan na yung 3. Okay. Oh. <clears throat> Yan yung 3. Okay. Atin. Mapit na siya. Okay, yan na. Ngayon, meron pa tayong isang wire. Dalawa pa yan. Hanap, itudugtong natin yan. So, ito na yung gagamitin natin na power cord. Okay. Yan. Ito, yan. May dalawa siyang terminal. So, yung isang terminal, tignan ninyo. Alagyan ko ng ano para madaling dumikit. Paste. Dito ko idudugtong sa neutral na switch. Yung katapat ng neutral na switch. Okay? Na neutral. Yung doon sa may terminal na katapat ng neutral. Doon natin idudugtong yan. So, pagka kasi real video, hindi kaya sa kailangan kasi matagal na yung ano video natin. Ayan. Okay, yan na. Okay. Tignan natin kung kayang i-upload yung mahabang video dito sa Facebook. So, yan na. Okay. <clears throat> Yun. Yan. Tapos itong isa, dito nyo didikit. Alright. Okay, didikit nyo. Okay. Lagyan lang natin ng hinang ng kaunti. Na ano na, tanggal. Sabi ko nga kanina, kung wala kayong panghinang, pwede naman huwag nyo nang hinangan. Okay, yan. Ayan. Baka naman sabihin ng iba, hindi tayo marunong maghinang. Marunong din tayo kahit na papano. Magkaunti lang. Para dumikit lang. Okay na. So, yan na. Ang ano, lagyan natin ng tape to. Kasabihin naman, di tayo naglalagay na naman ng tape. Sadya naman, minsan sinasadya ko di maglagay ng tape. Pero tinitipan ko yan pagkatapos ng video.
Kasi maraming mga nagko-comment. Eh, na, ano talaga yung kailangan natin. Okay yan na, okay na. <clears throat> Reviewin natin. <clears throat> Sa isang power cord, common wire. Yung sa isang line ng power cord dito sa may katapat ng neutral sa switch. 1, 2, 3. Okay. Subukan natin. Paandarin. Okay yan, hindi ko ika-cut ha. Baka akala nyo kina-cut ko yan. Yan. Paikutin natin yan para makita nyo. Okay. Eto na. Aha. Saksak natin. Tanggalin natin yung saksak ng ating, yan, saksak natin. Yan, kita ninyo. Baka sabihin ninyo, iba yung nakasaksak. Ayan. Oh. Oh. Ah, okay. So ngayon, subukan natin na paandarin. Tingnan nyo mabuti kung okay yung ating wiring. Lagay ko sa 1, yung 1 niya. Saan na ba yung 1 niya? So, ang 1 niya ay itong kasabi ng ano. Ayan, tingnan natin. Yun oh, kita nyo? 1. Yan, yung 1 niya.